Matanda na, good morning guys, may matanda na nawala. Taga Ligao da ito. Kung sino ta kilala to, kwaon na.
Ha?
Yan oh. Yan oh. Ang gurang. Kilala mo an? Ha? Ha? Mauli ka? Ito oh. Gusto mo maano? Ito po oh. Yung matanda, mauli da. Hindi na. Gusto? Dai daw. Ah. Gusto mo mausap ang anak mo? Yung anak mo? Mauli? Oh, dito. Mag-istorya ka ah. Ayaw mo? Oh, guys, kuhaan ninyo ang kung kilala nito, niyo ang matanda. Gusto na daw mauli. Baka wala pa, ano, gusto na siya mauli sa inyo. Wala na. Pula siya. Pula siya, guys.